Bumili ako ng, dahil sale sa SM, bumili ako ng, ayan, hindi ko na babanggitin kasi baka bawal. Ayan guys. Ayan. Itong dalawa, brand ng Gigi Amore. Ano itong tatlong to, brand ni Kimberly. Brand siya ni Kimberly. Ayan. Ayan, buksan natin siya. Ayan guys, Kimberly. Ayan. Ito yung isang kulay ni Kimberly. Ayan. Ang ganda rin ng kulay. Brand to ni, ito naman yung isang kulay ni Gigi Amore. Ayan. Kulay maroon. Ayan. Yan siya lahat guys. Ayan. Ang ganda ng kulay. Naka-sale. G Amore. Naka-sale siya guys. Naka-sale siya. Ayan.